Mga boss, kung ang sasakyan mo ay Hyundai Accent na CRDI diesel, so para sa iyo ang video na to. So tara, mag-change oil tayo mga boss. Mga boss, may cover yan sa ibabaw yung ating engine. So gamit lang tayo dyan ng number 10 na socket, short extension tsaka ratchet. Meron yan tornilyo na 4 na 10 mm. Kapag nakalas natin yung cover mga boss, so makikita na natin yung kanyang oil filter. So gamit lang tayo dyan ng number 27 na socket, short extension tsaka ratchet ulit mga boss. So ganyan lang po kadali mag kalas ng oil filter mga boss. So bali mga boss, ang kanyang oil filter nga pala ay element type. Bago tayo mag-drain ng kanyang engine oil mga boss, so buksan muna natin yung kanyang oil filler para mas mabilis natin mapatuloy yung langis. Gamit lang tayo dyan mga boss ng number 17 na socket wrench. Siyempre yung ating pangmalakasan na panahod ng ating engine oil mga boss. Kung mapapansin nyo mga boss, kapag mga diesel engine talaga, madalas yan, ang langis niyan ay laging sobrang itim compare sa mga gasoline engine. So hayaan lang nating tumulo mga boss para madrain natin mabuti. Habang nagpapatulo tayo ng langis niya mga boss, so magpalit tayo ng kanyang oil filter. Gamit lang tayo dyan ng flat screw mga boss. Bale, dalawang o-ring yan. Meron yung maliit tsaka yung isang malaki. Kapag natanggal nyo na yung mga boss, so pwede na nating linisin yan ng ating malinis na rags para matanggal natin yung mga dumi niya sa loob tsaka yung mga excess oil niya sa loob. Linisin natin mabuti yung pinaka-thread niya mga boss, kasi baka may kumalso dyan na dumi. Panggalingan niya ng leak ng ating langis. Kapag okay na at malinis na yung ating oil filter housing mga boss, so pwede na nating ilagay yung kanyang maliit na o-ring, tapos yung kanyang malaking o-ring dyan mga boss. So sa mga gusto mag DIY dyan mga boss, so sundan nyo lang yung step by step dito. So kayang-kaya nyo mga boss, madali lang i-change oil to mga boss. Tapos ilagay na natin yung kanyang bagong oil filter na element type. Ayan, dahil wala nang masyadong natulo sa ating oil pan mga boss, so pwede na nating isara yan. So higpitan natin mabuti mga boss. So wag naman yung sobrang higpit mga boss at baka naman malus thread yung <laughs> ating thread at yung ating drain plug. So habang kinakabit ko nga yung oil filter niya mga boss, nagsasali na ng langis yung kasama ko dyan. So bali, ang langis nga pala ng Hyundai Accent na CRDI o yung diesel engine ay 5 liters mga boss. Kapag okay na yung ating engine oil mga boss at yung ating oil filter, so pwede na nating ibalik yung kanyang cover mga boss. So Same procedure lang mga boss. Kung ano yung kinalas natin, ibalik natin. So bali, apat na tornilyo yan na 10 mm. Gamit lang ulit tayo ng number 10 na socket, tapos short extension, tsaka ratchet mga boss. So ang diskarte mga boss, kapag maghihigpit kayo ng tornilyo, lalo pag ganito mga 10 mm lang, so malambot yan. Unahin nyo munang gawin ay palapatin nyo muna lahat. So kapag lapat na lahat, so saka nyo na higpitan. Bago natin i-start mga boss, so double check lang natin yung higpit ng ating drain plug, oil filter, yung ating oil filler cap, checkin natin mabuti yan. Kung may natutunan ka, so palike and follow naman.